Hello! What's up mga idol? So ngayon, panibagong araw at panibagong tatuan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, yung gagawin nating project is compass mga idol, no? So yun, uh, request nga pala to ng ating boss na si Boss Boss Rogelio. So yun mga idol, napaka-relax no? Partida pa yan mga idol kasi galing pa yan ng duty. So walang tulugan yan mga idol. Tapos syempre shout out sa atin uh, Big Waps Cartridges. Syempre uh, Big Waps Cartridges, maraming maraming salamat. Tapos dito mga idol, nag-start na tayo dyan mga idol. Syempre yung gamit nating needles dito mga idol is dalawang klase lang mga idol. So yung size nga pala ng ginamit natin dito mga idol is five R L at saka eleven R M. So yun lang yung ating mga ginamit mga idols, no? At syempre uh, request to ng ating client at hindi na natin to binago mga idol kasi nga yun talaga yung gusto niya mga idol. So at syempre um, dapat ang request niya dito is koko, uh, maglagay kami ng color, pero medyo na kulangan kami sa oras nga kasi nga may gagawin pa siya mga idol. Kaya hanggang black na lang kami, no? So yun. At saka first time nga pala to ni Boss Idol Vergilio, no? Shout out nga pala ni Boss Vergilio, no? So first time niya to mga idol at sa forearm niya pinalagay mga idol. So yun, maraming maraming salamat sa tiwala, Boss Vergilio. So you know, napakaastig mga idol. So natapos namin to mga idol ng dalawat dalawang oras at kalahati mga idol. So two hours and, and a half. So yan yung aming final result mga idol. So napaka-satisfied niya mga idol kasi nga uh, napakaganda daw mga idol. So yun, maraming maraming salamat ulit uh, Boss Idol Vergilio. So sa gusto magpatattoo mga idol, mag-P M na kayo at para mabigyan ko kayo ng sixty-three point two discount. So yun, at sa nagpapa-shoutout ulit mga idol, no? So maraming maraming salamat sa inyo at hindi ko na nailagay kasi nga uh, super busy ng gwapong tattoo artist. Okay, bye bye.